Magagaan muna tayo bago mag-trip. Kasi,
Wala pa si Insan na iya.
Kinae.
Bubuyog ko ba dalawa sunod ba?
Lagyan niyo ako ng five seven.
Oo.
Sakit nga eh.
Sa ulo.
so yan, day trip ngayon.
Lumabas yung ugat ko sa ulo eh mo.
Hindi, yung ano, ilagay niyo dito. Kailangan ko yun.
Day ano na ba ngayon tayo dito? Day, day four ano?
Day four.
Day four sa Bicol.
Ay, may, may laman pala ito.
So mag-trip na kami.
May, meron pa bang maliit dyan?
Kasama si Insan.
Pwede ilagay dito. Wala na. Wala. Tape lang din.
Trip na yan, nakasabit lang.
Yan, yan, pwede yan.
Ay.
Sabit lang.
Nakakalaban pre, nakabalik din.
May gasolina dyan?
Papagas muna tayo guys.
Asan si Jerome? Wala pa si Jerome?
<laughs> Nakayo.
Wala pa si Jerome?
May hinatid pa doon sa dulo ah.
Ayaw nga po.
So ayan, bibili muna tayong gasolina.
Ano, kurba na po kalalim, ha?
Oo pre, kaya sabi ko, tangina, sarap magpapakit dyan.
So, nandito na daw kami.
Baba
Dilim.
Tao?
Solid ba dyan, San?
Oo, oh, ayos lang din. Safe din, safe.
Ganun. Natata na, nagtatago yung ba yun?
Ito lang sa.
Kitang-kita sana eh.
Hindi ako madulas dyan, San.
Hindi naman. Ito lang ano babaan natin yan. Hanggang dyan lang.
Hindi man kaya dyan ni Kuya.
Ha?
Hindi man kaya dyan ni Kuya.
Kaya?
Kaya? Tingnan nga.
Kaya yan. Malalim.
Kaya pre, dandan lang.
Ah, aray na lang pag nadulas.
<laughs>
Hindi, ano naman eh. Saan na? Saan?
Dito. Ito.
Alay mo naman mo. Ay, alay mo naman mo. Siyempre mo.
Ah, yan, tol.
Medyo mabato lang pre.
Oh, kaya.
Walang bayad dito, San?
La.
Bitbit mo na, Jerome.
Basta, ano, ano, dum dumi natin, dala natin.
Oo, matik yan. Hindi tayo balasubas sa kalikasan.
Yeah. Dito lang pala mahirapan di kuya.
Ah, oo nga. Dito ah, sa ugat ng puno.
Ay, oh, kaya yan. Ayoko ano. Ay, pero kaya yan.
Diyan, dito ang hak baba. Alalayan na lang.
Wala, finish line na eh.
Oh.
Pwede rin tayo dito, pwede rin tayo doon.
Jake.
Kayo, kung saan nyo, ano.
Ba, isang kamay. Dito ka lang mahirapan, pre. Sa finish line. Oh, solid dito. Ang ganda. Safe dito, San?
Saan tayo? Dito tayo, doon na.
Gogi, pwede nga magduyan. Buti dinala natin duyan.
Dito. Ano ko ito? Kaya? Oh, meron daw siya.
Baba, lalaglag yan.
Magkano ba ang ano kaya? five H mo? Up, oh, five H.
Total, sa usawan.
Hindi.
Mo.
Sige.
Thanks G.
Thanks G, thanks G.
Yeah. Sige.
Napaka-solid.
Nuclear nga daw, sabi nito. Ayun daw yung nausap doon.
Taas. Oh, ay power plant pala yan. Power plant. Oh, hindi, ano, eh, ayan. Parang tapakan ng power plant.
Pero parang gano'n na rin yun.
Oh.
Mas malakas lang yung nuclear. Saka mas tipid. Pero mas risky siya gawin. Hindi delikado sa pag nagka-aksidente mo. Pag nasira.
Tara, ligo tayo doon.
Tara, ligo din. Ligo ka? Sarap maligo.
Towel mo, tol.
Wala akong madidikya.
Yes! Wala naman, dikya. Pwede, lubog.
Pwede, pwede.
<laughs> Tara.
Lubog nga tayo dyan, da. Ge, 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 ge.
Na.
Mamaya.
Kaya, game. One, two, three.
Sa mata ba?
Pait! Hindi ka ako nahulat eh.
Yan, naka-selfie.
Nakapikit. Oy! <laughs> Balik ka din.
Ayun!
Nakatakot ba ako wala?
Hindi, huwag mo bibitawan. Aray ko. May bato.
Dito kami ngayon.
Yes, ay.
Save to save.
Buka, mamaya tatalon sa talon.
Siesta!
Ay, sa, ta sa tulay.
Tatalo kami sa falls mamaya.
Sa tulay.
Masarap pa ka maligo. Ano?
Ayan, pauwi na kami. Galing sa dito. Dagat na yan.
Galing sa Suton.
Suton Beach. Ito, big time rider natin. Tayo. So yan, papunta kami sa tulay ng Sula. Tatalon daw mga tropa.
Bye.
Ay, riders. Dito na yung tulay, guys.
Tingnan mo natin doon yung ano yung tusok-tusok.
Yes, ay. Sige, saan? Ito, tulay. Tulay ng Sula. Tatalon daw sila, guys. Tingnan natin kung malakas talaga loob ng mga tropa. Sino yung mga tatalon na kalahok? Siya.
Dito mga challenger!
Dalawa. Ito yung tatlong challenger.
Tatalo ko yung friend. Friend, friend, ng babae, friend. Doon ko tatalon. Doon kami sa baba.
Ano? Tatalon na?
Tatalon na.
Palagay nga ako da.
Aba, hindi na ata kasya.
Ako din da.
Oh, hindi na kasya, boss.
Malaki yan na ba? Kami.
Ayan, dito tatalon. Putang ina, nayanig.
Yo, what up?
Bababa na kami.
Hindi.
Tatalon na kayo. What's your favorite local song?
Dito muna ako. I, ano mo.
<laughs> Dito sila tatalon.
Tang ina!
Ang sakit sa ulo ba?
Sumakit yung utak ko doon na ba? Ah! Basag. Wala pa rin, oh.
Yossi.
Ay, di ba ako? Wait lang.
Yes, I.
Dagdagan mo na lang.
Ah, ah. Saan?
My day floating.
Dito saan?
Sabi ano?
Sulit.
Sabi sa'yo, sumama ka eh.
Lokal na.
Dito tayo sa Bicol.
No, wala yung relo daw.
Sula Bridge.
Wala na, alay na yun, ano?
Wakalay sa
Alay sa Sula Bridge.
Tara na kaya.
Ayan, uwi na. Ayos na, may trip na ngayong araw.
Oo, next day naman.
Stay naman.
Kain po.
Meron din dito eh.
Kaya pa.
Ito tayo. Hey, ito, solid na solid, boss. Ano to?
Kumanlob. Nalobo.
Ito yung mga itik.
Panalo.
Sabi sa'yo, sumama ka eh.
C C T V.
Ayan, nandito na kami. Anong tawag dito, San?
Limso. Ako ito, Buatan. Santo Domingo, Albay.
Buhatan.
Buatan, Barangay Buatan.
Sorry dito, napakahangin.
Ano, Buatan? Buatan. Buatan Santo Domingo.
Tapos sa tapat.
Santo Domingo.
Ano to, Legazpi ba ito nasa tapat? Saan? Bayo Ah, nasaan? Legazpi ba yan? Yung nasa tapat?
Oo.
Legazpi City.
City. Nasa na lang po
Mahangin dito. Ganda nga maliwanag dito. Kay